O, ngayon lang tumirik.
Ngayon lang.
Ah, ngayon lang.
Kami dun sa Sual eh.
Taga saan ba kayo?
Sa mga dyan.
So yung motor nila boss mga katropa, hinatak nila papuntang shop dahil yung motor nila aandar siya pero mamamatay-matay, putol-putol yung kanyang andar at may lumalabas sa kanyang dashboard panel na 15, 22 at 13 na error code. So ang nangyari, dahil nga hindi mapaandar ng matino yung motor ni boss, hinatak na lang nila papunta rito sa Lingayen at galing pa sila doon sa part ng Alaminos o part ng Sual. Ilang kilometro din yung kanilang pinaghatakan, tsinaga nilang hatakin para mapagawa dito sa ating shop. Kasi itong motor na ito, pinapagawa na daw nila doon sa bayan ng Sual. Meron silang apat na motorcycle na pinagdalhan pero ang problema hindi nila maayos-ayos. Kaninang alas 12 pa sila ng tanghali at ngayon mag-aalas 4 na or mag-aalas 5 na, halos hindi pa nila nagagawa yung motor.
Kaka-maintenance ko lang din lahat ng pan.
Kailan?
Kahapon na isa.
Pa-maintenance mo lahat.
Oh, ay nung pan, bali parang 4 days na nakaraan siguro.
Tapos yan, ngayon lang lumabas yan.
Oh, nagsimula mo dito sa kan.
Sa?
Dito.
Oh, error 12. Nagsimula dyan.
Bago-bago sa lahat yan. After nun, namatay siya. Tapos sinandar namin ulit, normal na ulit. Tapos nung pauwi na kami, doon na.
Andarin nga natin, Renz. Center stand natin doon. Sige.
Siguro hanggang 20 lang yung kaya niya.
Hanggang 20 lang.
Tapos mamamatay ulit.
Try mo nga ano, Renz, aero test muna, aero test. Para may idea tayo.
Nung last na motor shop na pinagtanungan namin, dito na kami nirekomenda.
Saan motor shop?
Doon sa may Sual na.
Yung pinadiagnose ko, kan? CKP na yung lumabas.
Bago pa Hindi.
CKP.
Kasi pag yun ang problema, hindi kayo makakabili ng ano, buo yun.
Napalitan ko rin lahat. Okay na. Tas
Pero anong pinalit mong ano, CKP niya?
yung monkey, sabi niya.
Replacement pa rin ano?
So may pinalitan na pala sa motor ni boss mga katropa, nagpalit na sila ng spark plug, ng CPK, Monkey brand yung pinalit nila. Pero ganun pa rin, hindi tumatakbo ng maayos, hindi lumalayo yung motor. Katulad niyan, tinetest drive ni Lawrence, hindi na siya nakalayo, nag-U-turn na siya kasi namamatay-matay na yung makina at palyado na. So ang sabi dun sa unang pinagpagawa niya, baka daw may problema yung gas, kailangan palitan, o kaya yung kanyang throttle body, kailangan linisan, tapos yung kanyang fuel injector, kailangan daw EFI cleaning para daw tumino yung kanyang motor. So kung sakaling naka-encounter kayo ng ganitong klaseng problema mga katropa, yung nagkakaroon siya ng error na 15, 22 at 13, tapos umaandar naman yung motor eh namamatay-matay, halos ayaw humatak, palyado. Pag pinaandar natin, paandar natin yung motor ni boss. Yan, pag pinaandar natin, umaandar naman, pero bigla siyang pag binitawan mo yung minor, mamamatay agad.
Walang idle, tapos papaandarin mo, aandar, pero pag binirit mo, palyado, halos ayaw umandar. Tapos meron siyang check engine, meron siyang 15, 22, tsaka 13 na error. Kung sakaling ganyan yung na-encounter nyo na problema, wala na kayong ibang papalitan, wala na kayong gagalawin. Hindi nyo na kailangan i-throttle body cleaning, hindi nyo na kailangan i-FI cleaning, hindi nyo na kailangan palitan ng CKP doon sa stator. So ang gagawin natin dito mga katropa, aalisin natin yung kaha dito sa bandang likuran, tapos yung kanyang U-box tanggalin natin kasi meron tayong gagawin doon sa throttle body. Meron tayong i-check para masolve natin yung problema ng motor ni boss. Mga katropa, kung gusto nyo magpagawa sa akin ng personal sa pagwawiring, pwede nyo akong sadyain sa aming shop doon sa Kibaol. Kung galing kayo sa bayan ng Lingayen, hanapin nyo lang yung CSI Lingayen. Diretsuhin nyo lang yon hanggang makita nyo yung tulay ng Baay. Heto na yung tulay ng Baay, lagpasan nyo lang yung tulay na ito. Pagbaba ng tulay, kumaliwa kayo. Pagkatapos natin kumaliwa, dumiretso lang tayo hanggang madaanan natin yung dalawang tulay. Pagkababa nyo sa tulay na ito, 50 meters nasa bandang kanan kami. At heto na nga mga katropa yung ating munting shop. Maraming maraming salamat mga katropa sa walang sawang pagsuporta at pagtitiwala sa amin sa inyong mga motor.
Alas 12 ng tanghali.
Sakto. Tanghali. Oo.
Ngayon mag alas 4 na, di pa kayo nakakauwi. Magkano na nagastos nyo bago kayo nakarating dito?
Pinapalitan yung coolant.
Ah, pinapalitan yung coolant, baka overheat.
Baka overheat.
Oh, baka overheat.
Direktor na eh.
Dinoktor na.
So dito sa throttle body mga katropa, meron tayong dalawang sensor na makikita. Dito sa taas, dito natin makikita yung ISC, ito yun. At sa baba naman, dyan natin makikita yung TPS. So yung problema ng 15, 13, 22 na error, sa TPS yun naka-connect o siya mismo yung sensor na tinutukoy ng ating dashboard. Ito naman yung ating TPS sensor. So ang trabaho ng TPS, siya yung nagbibigay ng signal doon sa ating fuel injector kung gaano na kalaki yung binubuka ng ating butterfly valve. Yung butterfly valve, yung tanso doon sa loob na siya yung bumubuka kapag tinutrottle natin. Halimbawa, yung motor natin nasa minor lang, hindi mo pinipisil yung kanyang gasolina, yung throttle, at yung kanyang butterfly valve ay nakasarado, magbabato siya ng signal doon sa fuel injector na ipapaalala niya na yung butterfly valve ay nakasarado at dapat yung buga ng kanyang gasolina, sasabihan niya yung fuel injector, dapat yung buga mo ng gasolina ay mahina lang. Pero kapag pinisil natin yung throttle at bumuka yung butterfly valve, sasabihan niya yung fuel injector, sisignalan niya na lakasan mo yung gasolina kasi naka-open na yung butterfly valve. Siya yung nagbibigay ng signal at command doon sa fuel injector kung gaano karaming gasolina yung kanyang ibubuga depende sa angat ng butterfly valve. Pero kapag may problema yung ating TPS, kahit anong pisil mo ng gasolina, kahit nakabukas na ng todo yung ating butterfly valve, hindi pa rin ito aandar ng maganda, palyado, namamatay-matay kasi ang buga ng gasolina kukunti lang. Bakit? Naghihintay lang kasi siya ng command doon sa TPS kung gaano karami yung buga ng gasolina. E paano siya magbubuga ng maraming gasolina kung sira o may problema yung ating TPS? So bago tayo palit ng TPS, doon muna tayo sa basic. Lilinisan natin yung mga kanyang pin, hihigpitan natin, medyo ano natin, ibaluktot natin para humigpit doon sa sakit. Kapag may problema ang TPS, hindi naman ibig sabihin na magpapalit ka kaagad dahil sira na. Minsan nagkakaroon ng problema doon sa sakit, naglo-loose connection, hindi nagkukontak yung sakit, kaya ang nangyayari, nagkakaroon ng error at palyado. So ang gagawin natin dito, lilinisan natin yung pin ng ating sakit, medyo baluktutin natin para pag sinauli natin yung sakit ng ating TPS, mahigpit yung kanyang pagkakasakit. Yun muna yung una nyong gagawin bago magpalit. Pero kung nagawa nyo na itong remedyo na ito at palyado pa rin, may error pa rin, tsaka tayo magpapalit ng TPS.
Pag hindi makuha sa remedyo, magpapalit tayo. Linisan mo muna to, bugahan, linisan. Tapos yung mga yon, medyo pikluin ng konti para humigpit dun sa sakit niya. Sige.
So ito na yung ating TPS mga katropa, nalinisan na natin. Tapos yung kanyang pin, nabaluktot na natin ng kaunti para humigpit dun sa sakit ng ating TPS. Pagkatapos niyan, isauli na natin yung ating TPS. Pagkatapos nating mailagay yung ating TPS, ang susunod na ilalagay natin yung sakit ng ating TPS. At i-remind ko lang sa inyo mga katropa na kapag nilagay natin yung sakit ng ating TPS, dapat mahigpit ito at hindi naglulos. So nailagay na natin yung ating ISC, tapos yung kanyang TPS. Subukan na natin paandarin, pero ilagay muna natin yung kanyang battery.
So ilagay natin yung battery. Kailan pa nila ginagawa to? Alas 12 ng tanghali. Hanggang alas 4 na.
Tatlong
Alas 4 na ngayon. Hindi, ilagay natin yung ano. Tapos tatlong motor shop na.
Awa.
Motor shop na.
Alas 5 na po.
<laughs>
Alas 5 na.
Ay, alas 5 na. Anong oras?
Alas 5.
Alas 5. So may 5 oras na lang ginagawa. Tayo eh.
Wala pang 30 minutes.
Wala pang 30 minutes. Tapos hinila nyo pa mula ano.
Nila pa.
Swal.
Mula Sual hanggang Lingayen. Grabe. Nag-inom kayo doon.
Di ba yung inom na tubig?
Ah, inom ng tubig. Akala ko na nag-inom kayo eh. Di na mamawang kayo ha. Sa layo ng hinatakan nyo.
Wala nang silbi yung alak na ininom nila.
So okay na. Susin natin.
Ayun, wala nang check.
Wala nang check engine. Wala nang 15, 13, tsaka 22. Push button. Kanina namamatay yung makina. O, buuin natin tapos road test. Diba kanina ni road test mo rin sa no?
Ilang beses naman namatay yan ay.
Palyado, namamatay-matay.
Halos mabangga na ako ng mga dumadaan.
O, sige, buuin na natin tapos road test. I-road test nyo muna, mamaya na yung ano. Pag nilagay yung battery. Nilagay na ba yung battery? O, sige nga, i-road test mo nga. O, kanina namamatay-matay. Try mo ngayon. Tahimik, oh. O, masigla na. Tumatakbo na.
Mausok naman. Mausok naman ngayon.
Hindi, na-over yan. Na-over sa gas dahil hindi umaandar. Pero pag di nawala yung usok niyan, o, pa-check niya sa mekaniko. Valve seal, piston ring. O, ayan o. Ayan o. Hataw na o. O, hataw na. Solved ang problema.
Tama yung napuntahan.
Okay na.
Walang problema ko yan.
Ayos. So, yun lang. Kapag 15, 13, 22, wala na kayo ibang pupuntahan na sensor kundi yung TPS. Makakauwi na itong mga barkada. Road test yan, road test. Isa pang road test may-ari. Kasi hinila yan mula Sual hanggang Lingayen. Ilang kilometer din yung pinaghila nila. Oo. Baka dumiretso na ng mga aldan yun, wala pang kaha.
Babalikan siya, kuya.
<laughs>
May babalikan siya. Geng, geng!
Tahimik ah. Ngiting tagumpay ah.
So yun lang mga katropa, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa ating channel. Sana tuwing nanonood kayo ng ating video, marami kayong natutunan, nagagamit nyo ito sa inyong panghanap buhay o sa inyong pag-DIY. Maraming maraming salamat mga katropa. God bless at ingat palagi sa pagwawiring.